Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Henry Swan, shout out kay Valensayo, shout out kay Arnel Di Mapalis, shout out kay EM Tolentino.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. Nang marinig ito ni Zhu Bajie siya ay nagsalita. Tingin ko lubos na magugulat ang mga pinuno ng bawat sekta na magtutungo rito. At nakakatiyak ako, ang lahat ng emperor at mga sect master. At sadyang magtutungo dito upang makilala nila ang bagong emperor ng Westrington, na tumalo sa pamumuno ni Emperor Dwayne, at nagwasak sa dating imperyo ng Westrington. At ang mga ito ay may kanyang-kanya pakay na nais sabihin sa iyo. Sabi ni Zhu Bajie habang tumatawa. Haha, at ang mga babae mo kapatid Darryl ay magsasama-sama na naman. Haha, ang kapatid na babae ni Empress Queen Zilong. Di ba naging babae mo din iyon? O baka si Queen Zilong mismo? Sabi ni Zhu Bajie. Nang marinig ito ni Darryl siya ay labis na namula. Anong kalokohan yan Brother Zhu Bajie? Kahit kailan ay hindi ko naging babae si Queen Zilong. Tuldok. Ngunit biglang napaisip si Darryl. Ang magandang empress ng South Cloud Continent na si Queen Zilong ay makikita ko kaya bukas. Masungit pa kaya ang pag-uugali nito? Sabi ni Darryl sa kanyang isip. At ang dalawa na sila Zhu Bajie ay nagbabad sa tubig. At ang mga kasundaluhan ay labis na nagsasaya habang kumakain. At maya-maya si Zhu Bajie ay nagsalita, Brother Darryl, kailangan ko na bumalik sa North Mona. Baka kanina pa nag-aantay sa akin ang aking asawa na si Ganggang. Ako ay babalik na sa aking imperyo. Magkita na lang ulit tayo mamaya. Halos palabas na ang araw sa mga oras na ito. Sabi ni Zhu Bajie, magpahinga ka na din. Sabi ni Zhu Bajie. At maya-maya, umahan si Zhu Bajie sa swimming pool. At mabilis itong lumipad. At sumigaw, babalik kami mamaya kasama ang aking asawa. Muli, maligayang pagbabalik ang bagong emperor ng Westrington na aking matalik na kaibigan na si Darryl.
Sigaw ni Zubaji. At si Daryl ay nakatingin kay Zubaji habang ito ay nalipad pabalik ng North Mona. Si Daryl ay nakangiti at sinabi, "Salamat Brother Zubaji." At maya-maya, si Daryl ay nagpasya ng umahan na din sa pagkababad. At ito ay tumungo sa loob. At siya ay napabulong, "Saan ako dito gagawa ng aking trono? May ginawa na kaya si Brother Zu?" Naglakad si Daryl sa hallway at naghahanap ng isang silid kung saan ang kanyang trono ay nakalagay. Maya-maya, sa gilid ng malaking imperyo ni Daryl, nakita niya ang isang magandang gusali na napupuno ng mga bulaklak. At siya ay nagulat, paano nagkaroon ng madaming bulaklak sa daanan patungo sa silid na iyon. Naglakad si Daryl sa kanyang silid na nakita. At laking gulat niya nang makita niya ang loob nito. May dalawang upuan na trono na magkatabi. Ang loob nito ay pinupuno ng mga palamuti. Oo, ito ay gawa ni Zubaji kanina. Naglagay siya ng dalawang trono. Dahil naisip niya ang babae kasakasama ni Daryl na nakabalik sa mundo ng mga tao. At sinadya niyang lagyan ng mga bulaklak ang paligid na dadaanan patungo sa trono ni Daryl. Para ito ay asarin. Si Daryl ay labis na tumawa sa kanyang nakikita at napakamot ng ulo. Si Brother Zubaji talaga. At maya-maya, si Daryl ay lumabas ng kanyang trono. At tumungo sa magiging silid niya. Pinili nito ang silid ni Eunice na napakalaki at napakaganda. Tingin ko ito ang silid ni Eunice. Dahil ang silid na ito ay napakalaki. Dito na ako magsisilid simula ngayon. At si Daryl ay umupo at nagsulat ng mga liham na nakasaad dito ang pag-imbite niya sa mga emperor, empress, mga sect master ng bawat sekta at imperyo na sa kanilang mundo ng mga tao. At nang matapos na si Daryl, ito ay mabilis na lumabas. At ito ay nagtungo sa mga kasundaluhan na nagsasaya. Nang makita ng mga kasundaluhan si Daryl, ang mga ito ay nagsitigil at nagsiyukuan. At sinabi, "Mahal na Emperor Daryl, kayo pala." Nang marinig ito ni Daryl, ito ay nagsalita, "Kung okay na kayo kumain, maaari na kayo magbantay sa labas. At kailangan ko ng 10 kasundaluhan upang tumungo sa mga imperyo at mga sekta para maibigay ang imbitasyon sa kanila." Nang marinig ito ng mga kasundaluhan, ang 10 ay mabilis na tumungo sa harap ni Daryl at sinabi, "Mahal na Emperor Daryl, pag-utusan niyo kami." At nang marinig ito ni Daryl, siya ay ngumiti at sinabi, "Salamat. Ito ang imbitasyon para sa mga empress, mga emperor at mga sect master ng bawat sekta. Dala niyo mga ito sa kanila. May nakasaad dyan kung kanino niyo ibibigay. Tignan niyo na lang." At iniabot ni Daryl isa-isa ang mga imbitasyon sa mga kasundaluhan niya.
At sinabi, maaari na kayong umalis, sabi ni Darryl. At, ang iba ay iligpit nyo na ang lahat ng iyan at magbantay sa labas ng ating imperyo, sabi ni Darryl. Nang marinig ng mga kasundaluhan ito, agad-agad nagsikilos at nagtungo sa labas ng imperyo. Ang iba ay nagbantay sa loob, ang iba ay nagbantay sa labas. At si Darryl ay naglakad patungo ulit sa kanyang trono. Nang makarating si Darryl sa kanyang trono at umupo, ito ay nagsalita sa kanyang sarili. Kailangan palakasin ko pa ang aking mga kasundaluhan. Kailangan ko makalikom ng mga kasundaluhan na nagtataglay ng spiritual na lakas na hindi basta-basta. At biglang nakaisip si Darryl ng isang idea at ito ay bumulong. Alam ko madami pa rin ngayon na mga tulisan na nagtataglay ng spiritual na lakas at mga pirata sa karagatan. Sa tingin ko ang mga ito ay kaya-kaya kong makumbinsi at makuha ang kanilang pagiging loyal sa aking pamumuno. Sabi ni Darryl. Oo, dati pa naman ang mga naging kasundaluhan ni Darryl nung binuo niya ang Elysium Gate. Ang mga ito ay mga tulisan. At ang iba ay mga pirata na may sapat na kakayahan at spiritual. Nang maisip ito ni Darryl, siya ay labis na natuwa. Dahil naalala niya ang mga nakaraan niyang nagawa. Kay sarap balikan ang mga nagdaan na magaganda nangyari sa aking buhay. Nung ako ay isang manugang pa lamang, nalabis ang pang-aapi sa akin ng pamilyang ni Lily. Nang maisip ito ni Darryl, biglang pumintig ang kanyang puso. Nang maisip niya si Lily. Oo nga pala, nung ako ay ikasal sa aking mga asawa, kahit anino ay hindi nagpakita si Lily sa akin. Ang aking tunay na asawa. Biglang nalungkot si Darryl sa mga oras na ito. Nasaan ka na, Lily? Sinubukan kitang hanapin sa mga nagdaan na taon nang hindi pa ako nakapunta sa lugar ng iba't ibang nilalang. Hinanap kita sa lahat ng lugar sa ating mundo. Ngunit kahit anino mo ay hindi ko man lang nakita. Nasaan lugar ka ba, Lily? Sabi ni Darryl sa kanyang sarili. Oo, si Lily ang unang asawa ni Darryl bago siya naging isang cultivator. Nang dahil din sa pang-aalipusta ng pamilya ni Lily kay Darryl noon. Kaya si Darryl ay hindi sadyang naging cultivator. Na kahit si Darryl ay nagtataglay ng yaman. Ni kahit isang beses, hindi niya ninais na maging isang cultivator. At si Lily ang kanyang asawa. Na kahit naging ganon kasama ang pamilyang nito sa kanya, labis pa rin niyang minahal si Lily. Si Lily ang nag-iisang babae na minahal ni Darryl ng sobra-sobra. Ngunit mas pinili ni Lily na lumayo kay Darryl matapos ang kanyang muka ay masunog ng apoy ni Laura. Natakot si Lily na baka hindi na siya magustuhan ni Darryl dahil sa nangyari sa kanyang muka. At sa mga panahon na iyon, si Lily ay naging isang cultivator na din at nagtataglay na ng spiritual na lakas.
At hanggang ngayon, wala na naging balita si Darryl kay Lily. Lumipas ang mga oras, nakarating na magkasundaluhan ni Darryl sa bawat imperyo at sekta. Ang isang kasundaluhan ni Darryl ay nakarating sa Elysium Gate Sect. Ang kasuotan nito ay nagmula sa Westrington. Nang makita ito ng mga kasundaluhan ng Elysium, agad-agad ang mga ito ay nagsikilos at pinalibutan ang isang sundalo ni Darryl. At sinabi, "Ano ang ginagawa mo sa aming imperyo? Ano ang dahilan upang magtungo ka dito?" Sabi ng mga kasundaluhan ng Elysium Gate. Nang marinig ito ng isang sundalo mula sa bagong imperyo ng Westrington na pinamumunuan ni Darryl, labis siya natakot, at nagsabi, "Hindi ako kaaway, wala akong gagawin na masama. Nais ko lang dalhin ang imbitasyon na ito para kay Sect Master Ambrose at sa kanyang pamilya." Nang marinig ito ng mga kasundaluhan, sila ay medyo uminahon at sinabi, "Kung ganon, ibigay mo sa amin ang imbitasyon na iyan at ikaw ay mabilis na umalis sa aming nasasakupan." Sabi ng mga kasundaluhan ng Elysium Gate. Dahil sa takot hindi na nagsalita at nagpakilala ang isang sundalo na ito. At agad-agad na binigay ang imbitasyon sa isang sundalo. At mabilis itong umalis sa labas ng Imperyo ng Elysium Gate at tumungo pabalik sa kanilang bagong imperyo. At ang isang sundalo ng Elysium Gate na pinagbigyan ng liham na pinadala ni Darryl. Agad itong pumasok sa imperyo ni Ambrose at nagmamadali na nagtungo sa kaharian ni Ambrose. At nang makarating ito, hinarang ni General Loy ang isang sundalo at sinabi, "Ano ang iyong daladala? At ano ang nais mo sabihin kay Sect Master Ambrose? Si Sect Master Ambrose ay abala ngayon kasama sila Empress Yvette sa loob." Sabi ni General Loy. Nang marinig ito ng isang sundalo, ito ay yumuko at sinabi, "Kanina lang General, may isang sundalo mula sa Westrington ang nagbigay ng isang liham sa amin upang ibigay kay Sect Master Ambrose." Nang marinig ito ni General Loy, ito ay labis na nagulat at napaisip. Ano ang sinabi ng isang sundalo na ito? Na nagtungo ang isang sundalo mula sa Westrington upang magdala ng isang liham kay Sect Master Ambrose. May nangyari ba kila General Jimeno at Sect Master Darryl? Baka ang liham na dinala ng isang sundalo nila ay nais makipagkasundo ng Emperor nila kay Sect Master Ambrose. Dahil hawak-hawak nila ngayon sila Sect Master Darryl at General Jimeno. Labis na kinabahan si General Loy sa mga oras na ito. Nanginginig ang kanyang mga tuhod. At nagmamadali na pumasok sa loob. Tinulak ng malakas ni General Loy ang pinto ng trono ni Ambrose. At nang makita ito nila Ambrose, Eunice, Yvette at Lynn, sila ay medyo nagulat, at si Ambrose ay walang pasensya na nagsalita. "General Loy, ano ang ginagawa mo? Bakit ikaw ay nagmamadali na pumasok dito?" Sabi ni Ambrose sa seryosong tono na medyo galit. At nang marinig ito ni General Loy, siya ay nanginginig pa rin sa mga oras na ito at dahan-dahan Lumapit sa harapan nila Ambrose. At sinabi, Sect Master Ambrose, mukhang may nangyari kila General Jimeno at Master Darryl sa Imperyo ng Westrington. Sabi ni General Loy, nang marinig ito ng lahat lalo na si Ambrose. Sila ay napatayo sa pagkakaupo. At si Ambrose ay nagsalita. Ano ang sinabi mo? Anong ang nangyari kila ama sa Imperyo ng Westrington? Sabi ni Ambrose sa pagkakagulat.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!